TikTok kami, so kailangan kulang kami. Si Naomi kasi bawal pa, so si Daddy na lang. Tawag si Daddy, go!
Daddy! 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 Tara, may TikTokin tayo! Oo nga, ano? Bilisan mo!
Ha?
Pakatagal mo naman. Tagal mo naman, kaya wala ka isip.
Ano nakaisip? Hindi mga tinuturo mo dito sa bata ah.
May tinuro ako? May tinuro ako, kuya?
Wala.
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 Ano ba yun?
May TikTok tayo ito.
Ito ah.
Naka-slow mo naman yan. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ganyan na.
Di ba?
Tapos ikaw, di ba, tas kay Noah kasi si Noah kasi sisipain mo si Noah.
Daddy, di ba? Magagalit ka?
Tapos ang gawin para ka naghahanap lang na gano'n, tapos gagawin rin ka nila RD. O, pila na kayo. By eldest to youngest.
Kuya.
O, go na, Natalie. Si ano muna, si Ate Amber muna, Natalie. Bakit kayo ba? Ito pa. Bagal mo, Noah. Papasok ka na kaagad.
Sisipa. Sisipa ka agad.
Tingnan niyo sipa niyo. Tingnan niyo.
Bad trip tuloy si Natalie.
Ayan. O, kulang nga, o. O, isa pa. Basta kembot ka lang, Ate Amber. Huwag kang mahiya, Ate Amber. Pakita mo kung sino ka.
Paano kayo magiging artista niya kung mahihain kayo?
Ganda naman kaya may ganda lang niya.
Ay, tinuturoan ni Noah. Noah, huwag kang mabagal, anak. Pag sipa mo kay ate, kikembot ka na.
Tapos na. Ano lang parang may kiti-kiti talaga sa katawan ah.
O, go na.
Ayun na.
Tago na. Ate Amber, tago. Wait lang, Noah. Huwag ka muna magpakita, anak. Huwag ka muna magpakita.
Kita ka agad sa video.
Huwag ka muna magpakita, anak.
Sige.
Ito mo naman oh.
Ano yung
Noah, tara nga dito.
hindi ganun.
Hindi ba kayo umiskal dito?
Pinalalakasan niya para kunya nag-aaway kayo magkakapatid.
Noah, baka mauntog ka.
Talaga kahit slow, slow, pero malakas pa rin.
O, go na. Pila na.
Napaka-hyper.
Ang bagal mo, Bi.
Sisipain ko ba siya?
Oo. Tapos sisipain mo siya, tapos bigla kang magtataka kang ganon.
Eh, sisipain ko nila mo ako.
Ano ba tong pamilya na to? Napaka ano yung mag-ano.
Parang mas maliwanag pag dito nakaharap kasi ito ilaw.
Oo, sige. Saan natin lalagay? Ay, maliwanag.
Paano? Pag ganun na.
Si Samsan ang ano, position dito.
Saan dito? Dito na lang tayo, mas maluwag.
Yung TikTok saglit lang papanoorin pero ang hirap palang gawin.
Dito, dito na lang. Ay, saan ba maganda?
Hindi, lagyan natin ito dito para may design. Dito, doon sa background doon, no.
Pangit, Bi. Pangit. Sige.
Para maganda. Diba? O, di ba sala? Dati kasi ako interior eh.
Noah, dali.
Interior ng gulong.
Go na, go na, Noah, Noah, Noah.
Amber, bili, bili, bili.
Eh, hindi naman ko ba?
Tama, tama, tama. Tama.
Okay lang. Ulit, napatingin si Amber eh.
Huwag ka kasi magulo, be. Alam ng mga anak mo yan kaysa sa'yo. Huwag kang magulo.
Eh, para sabihin pa si Amber dito, hindi naman tumama, tumrad si Arvin. Baka igagapos to kita.
Ito na, ito na.
Go na, go na, go na.
Hindi nakita kami.
Hindi.
Nakita kami.
Sipa. Ayun, para dito na mabili.
Tingin, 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 tingin sa camera.
Tara.
Mali, be. Ba't ako lang? Ba't kaya ganun? Dalawang tayo yung gano'n ah.
Tama nga. Tama nga, kanya ipapagalitan mo sila.
Dapat eh. Gano'n, bang, bang. Tapos ikaw din gaganon ka rin.
Oh, oo nga, yun nga.
Bang, bang.
Kaya ako aawatin ko nga kayo, tapos ako gagano'n. Kunyari, papagalitan mo sila sisipaan. Tapos gagawin sa'yo ng mga anak mo. Kunyari, kukunin mo yung cellphone, gaganunin ka nila.
Tapos gaganon ko.
Tapos aawatin ko naman kayo, ako naman gaganunin nyo.
Babang, bang, bebeng, bang, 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 bangin kita ganun.
Oo, go. Ayan na, ayan na, ayan na!
Ay,
Sipa.
Pakita mo, pakita mo. Ano? Uy, ano ba yan? Bakit tanga? Awatin!
Te pido un beso, pensámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy bandidándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace boom, boom. Sabe que esa beba está buscando de mi boom, boom.
Okay na yun.
Dati bawal kalimutan i-subscribe.
Scribe. <laughs>
Ano nila ako?
Bye-bye, guys!